Akala ko tinututukan ng mga pulis tong kasong to.
Yes, but I want to know all the information there is to know. Kailangan natin mahanap yung Shaira na yan. Kailangan natin mahanap kung saang impyerno na siya nagtatago.
Nag-aalala na ako sa'yo, Hannah. Last time na sumuhod ka kay Shaira, kamuntikan ka rin na mapatay.
Hindi na ulit mangyayari yan. Dahil this time, sisiguraduhin ko, siyang magdurusa. Dahil hindi ako titigil hanggat hindi ko napaghihiganti yung ginawa niya sa anak ko.
Anak, lahat sila. Tinutugis ako. Hinahanap. Pero hindi nila ako makikita. Hindi ako papayag, anak. Ipaglalaban ko ang kalayaan ko para sa'yo. Para sa pamilya natin. Balang araw, matutupad din yung pangarap ko na ikaw, ako, at ang Daddy Jordan mo, magiging buong pamilya din tayo ulit. Kaya kumapit ka lang dyan, anak. Dahil lahat ng paghihirap nating to, mapapalitan din ng reward in due time. Sinusumpa ko.
1, 2, 3. Ayan.
Oh, ayan. Galing. Galing ah. High five. Yun.
Pagaling ka po ah. Baka maunahan pa kita.
<laughs> Huwag mag-alala. Papagaling agad si tatay para makabawi ako sa'yo.
Hindi ko ba nasabi sa'yo, anak, na sa'yo dapat ako unang humingi ng tawad? Kasi kung nakinig ako sa'yo na sabihin kaagad kay Christy yung totoo, hindi ka dapat nasaktan ni Shaira. At hindi mo dapat pinagdadaanan yung pinagdadaanan mo ngayon.
Tay, mahal po kita. Walang magbabago.
Mahal na mahal din kita, anak. Kaya dito. Anak.
Mahal ko kayo ni Mama.